Magandang umaga. February thirteen, Thursday, twenty twenty-five. Eto na, temperature namin minus eleven. Ang hangin, thirty-five degree, thirty-five ang wind namin. Ang hangin. So, medyo malakas ang hangin. Ayan na ang snow. Ganyan kakapal. Nilinis ng aming kapitbahay <laughs> ng kanyang snow blower. Naglagay na ako ng boots kasi mataas ang snow. So, ayan na. Snow na naman. Sana matunaw sa ano, sa Sabado. Kasi aalis kami. Punta kami Toronto. Hopefully matunaw. Pero malinis naman ang kalye pagka nagbabiyahe sa highway. Kanina naglinis ako sa harap. Ayan, nilinis nung kapitbahay yung snow namin. Pero yung kalye makapal ang snow. Hanggang dito lang siya naglinis. Oh. Ayan yung basura namin. Oh, ang kapal ng snow. Tingnan natin ng konti ang harap. Uh, ang lakas ng hangin. Napa-frozen ang kamay ko. Pero mga tao, nagtatrabaho pa rin. Yan, nilinis ko na yan kanina. Dapat wag magyelo at madulas ito pagka nagyelo. Actually, si Sunny <laughs> nahulog dito nung unang nag, nag-ice.
Nahulog siya dyan. Walang taong lumapit sa kanya kasi sarado lahat ang bahay. So, ang payo, magdala ng telepono sa katawan pagka lumalabas ng bahay dahil walang tutulong sa'yo kung di ka tatawag sa telepono. So, yan na ang ating buhay dito. At ang aking kamay ay naninigas na.